Planong gawin sa Sitio Kapihan ang susunod na Senate hearing sa mga alegasyon ng pang-aabuso laban sa Socorro Bayanihan Services. Ang kanila namang pinuno hindi pinayagang makauwi matapos ang pagdinig kahapon. Narito ang report.
Nananatiling nakadetain sa Senado ang leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI na si Jey Rence Quilario o Senyor Agila at tatlong iba pa. Yan ay matapos silang ipakontempt sa Senate hearing kahapon dahil ito sa umano'y pagsisinungaling tungkol sa mga aligasyong may nagaganap na child marriages sa kanilang samahan. Kabilang sa humarap sa hearing ang 14 anyos na si alias Jane. Mismong si Senyor Agila raw ang naghanap ng mapapangasawa niya. Sapilitan daw siyang ipinakasal sa isang 18 anyos na lalaki at inobliga silang magtalik. May kaakibat daw itong parusa kung hindi sila susunod.
Sinabi ni Senyor Agila, authorized ang asawa mo i-rape ka?
Kailangan ay among tulo ka adlaw di mi makuha nganlan mig adyos.
Kailangan daw makuha sila in 3 days. Otherwise, they will be called na nag-adjust. Kakausapin sila, Your Honor. Sasabihin na maimpyerno sila pag hindi sila pumayag.
Adyos ang tawag ng grupo sa kasalanan o hindi pagsunod sa utos ni Senyor Agila. Mayroon pa raw roleta ng mga parusa at minsan nangang hinampas ng kahoy si Jane. Parusa rin ang pagpapaligo sa kanila sa tinatawag na Aroma Beach na puno raw ng ihi at dumi ng tao. Ganito rin ang sinapit ng kapatid ng isa pang testigo na si Lovely.
Yung kapatid ko po is minor po. 12 years old po siya. Running 13 po yung ikinasal siya ni Senyor Agila. Ako mo mismo witness.
Sagot naman ni Senyor Agila.
Hindi po yan totoo, sir. Hindi po yan totoo, Your Honor. Hindi ko po magagawa.
Pero pinatotohanan nito ni Mark Galsano na dati umanong miyembro ng Elite Army ni Senyor Agila.
Pinipilit po talaga, ma'am, na sila ay ikasal. Ganun, ma'am. Tapos
Relax ka lang, relax lang.
Naungkat din ang pangmilitar na training ng mga nakatira roon na lalaki. Ipinakita pa ng mga senador ang litrato ni Quilario kasama ang kanyang private army umano na may mga hawak na armas. Kahit bata, sumasabak din daw sa pagsasanay. Kaya naungkat din ang hindi raw pagpayag ng samahan na mag-aral ang mga batang miyembro. Sa datos ng DepEd, higit 800 students ang nag-drop out noong 2019 sa Sitio Kapihan. May 103 DepEd personnel naman na miyembro ng SBSI ang nag-awol. Kumbinsido ngayon ng mga senador na isa talagang kulto ang SBSI.
The way as it is right now, by definition ng kulto, ay talagang ako, Forgive me if I offend you, pero pasok talaga sa definition kung sabihin mo yung kulto, yung blind obedience, yung reverence.
Pinag-aaralan ngayon ng mga senador na gawin ang susunod na pagdinig sa mismong Sitio Kapihan. Para sa One PH, Camille Samonte, News 5.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.